Tatlong matandang magkakapatid sa San Juan, Ilocos Sur, itinuturing na alamat sa paggawa ng mga produktong buri. Atin silang kilalanin sa ulat ni Ivy Hernando.
Sa bahay na ito sa Barangay Banwar, San Juan, Ilocos Sur, makikita ang tatlong magkakapatid na halos limang dekada nang gumagawa ng buri. Sila sina Nanay Caroline, Corazon at Estrelita Vita, na kilala sa paggawa ng produktong ipinagmamalaki ng bayan. Ang buri ay isang klase ng halaman na pinapatuyo at nilalagyan ng mga kulay bilang dagdag disenyo sa hinahabi, gaya ng bag at sombrero. Tanda rito ang hugis sombrerong bubong ng munisipyo. Sa kabila ng edad, matalas pa ang kanilang paningin sa bilis ng kanilang paghahabi.
Ngem ti immun-una nga linagami idi kalugong. Plus idi kuan, kapunta dati mo basket man ti mabentan so dati man si marunong.
Kwento ni Aling Caroline, hindi na nakapangasawang dalawa niyang kapatid at may sariling pamilya na ang kanyang anak. At dahil ito ang kanilang kinalakhang trabaho, ipinagpatuloy nila at ngayon nagiging mabenta pa rin sa mga turista at trade fair.
Dagiti dadduma met nga turista kay kayat da met ti buri ta sabsabali kunada met.
Halos materyales na lang ng buri ang makikita sa loob ng kanilang tahanan dahil sa dami ng order na kanilang tinatanggap.
Dati no da gumatang ay kumaragsakan kami met ata adu met ti gatangen da.
Sa pagtatanong ng Balitang Amianan News Team sa bayan, mangilan-ilan na lang ang gumagawa ng buri.
Ay keno dagiti ub-ubing tano kaya da ti aglaga, ay aglaga da ta nasia dati nga pagsapulan.
Tumatanda na at nananakit na ang kanilang mga kamay, kaya hiling nila'y matutunan at ipagpatuloy ng mga sumusunod na henerasyon ang paggawa ng buri na nagpakilala sa kanilang bayan. Kasama si Norman Racca, ako si Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.